Shout out sa lahat sa aking mga kapwa O F W, lalong-lalo na dito sa gitnang silangan, particular dito sa Kingdom of Saudi Arabia. Guys, update ko lang kayo ha kung magkano ba ta-, magkano ang presyo sa malunggay dito. Ito guys, oh, nabili ko. Ayan, ito lang siya kaliit. Ayan. Ito lang siya, parang tatlong ano lang, tatlong paklang lang sa <laughs> ayan oh. Hmm. Ayan. Ayan, malunggay. So, ang presyo niyan dito ay three riyal. Yan yung plastic niya. Oh. Ang presyo niya, three riyal. Ayan. three riyal. So, kung three riyal, kung i, ano, i-convert natin sa Philippine money, pag fourteen eighty man ang palitan ngayon, palagyan natin ng fifteen ang one riyal. So, fifteen plus fifteen, forty-five guys. Kita mo, mm, isang pudyot lang. forty-five piso. Malunggay. Parang masasayangan nga ako itapon tong ano niya. <laughs> Oh, forty-five piso, three riyal. So, ang gagawin ko nito, ayan, may isa ko ditong Bombay, sibuyas, at may Philippine made ako na sardinas, miga. At saka update ko na lang rin kayo sa presyuhan dito sa ano, Mega Sardines, kung magkano export, export na Mega Sardines. Yan, five riyal. So five riyal times fifteen. Oh, kayo na bahala mag-compute dyan dahil si Torch Mix T V ang bubobo sa math. <laughs> So magkano na yan? So five times fifteen. Mm. Diba fifteen, fifteen? Oh, di nasa setenta. So yan ang gagawin ko ngayon. Ayan, isab, i, ano ko siya, isabaw. Tapos itong Mega Sardines ang isahog ko sa aking isang pudyot na malunggay na forty-five piso, three riyal. Mm. Kaliit lang. Ayan, isang kainan lang. 'Di ba sa atin halos tinatapon na ito malunggay sa atin. Dito mahal siya. Alright. So yan lang po. Yan. Maraming salamat sa aking mga kapwa O F W dito sa Kingdom of Saudi Arabia. Yan, maraming salamat. Pa thumbs up na lang ako dyan, pa like na lang sa aking video mga idol. Yan, particular na sa ano tayo mga idol, Al-Hasa, Saudi Arabia. Ayan, kaliit-liit ng malunggay. Thank you for watching.